Viral ngayon ang tagpong yan. Nakuha sa kahabaan ng Quezon Avenue sa Quezon City. Ang bisikleta at sasakyan nagkagitgitan. Agad bumaba ang driver ng kotse at galit na kinumpronta ang siklista. Binatukan pa ng driver ang nakagitgitan at nangakmang bababa ng bike ang siklista. Biglang bunot ng baril ang driver at ikinasapa. Ang mga ganyang tagpo, hindi na bago sa mga kalsada ng Metro Manila. Pero ano nga ba ang sinasabi ng batas tungkol sa pananakit at panunutok ng baril? Yan ang ating tatalakayin sa Legal Bato kasama si Attorney Buko de la Cruz.
At para mas lalo pang himayin ang isyong ito, makakasama natin live si Attorney Buko. Good morning, Attorney.
Good morning, good morning, good morning.
O, syempre, paalalahanan muna natin yung mga kapatid natin. Ha? Medyo sensitive yung topic natin, kaya gabayan po ninyo yung inyong mga anak. So, Attorney, diretsong tanong na, no, yung ginawa ng driver na pananakit at pagtutok ng baril doon sa siklista, ano yung kaso na pwede niyang kaharapin dyan?
Dalawa kasi yung kasong maaari niyang kaharapin, ano? Unang-una, yung panunutok ng baril, no? Ang intensyon niya kasi ay manakot, ito ay grave threat kasi hindi naman niya pinutok eh.
Oo.
Mm.
Yung pagbatok niya sa siklista, ang layunin nun ay parang ipahiya lang naman eh. Hindi naman talaga saktan, ano?
Mm.
So yun ay slander by deed. At ito po ay may parusang pagkakulong, no?
Ah.
6 na buwan hanggang 6 na taon. No?
Oh.
Iba pa yung ano kaso nung pagtutok sa doon sa pag pinatok niya. Kumbaga, may separate ka na cases na ifo-file yung kung sakasakaling pinaputokan niya, kahit hindi doon sa tao, kahit kunwari, nirelease lang niya.
Oo. Tama. Kung yung baril ay tinutok at pinutok sa taas, ibang kaso siya, alarm and scandal.
Oo. Ah.
Mm.
Pag-iskandalo. Pag yung itinutok na baril ay pumutok pero hindi tinamaan, attempted homicide.
Oo.
Pagka naman tinamaan pero hindi namatay, frustrated homicide. Pag namatay, homicide.
Frustrated homicide.
So lahat yun, basta maglabas ka ng baril na out of rage, eh may...
Yes.
Threat na agad yun.
Oo.
Oh.
Kasi pag kaya mo siya nilabas para takutin eh.
Oo.
Kahit na license siya sa baril, na maghawak ng baril.
So, grave threats. Yes, kasi ginamit mo yung baril mo para manakot. Oo.
Mm.
Ah, okay. At least malinaw yan sa atin.
Mhm.
Oo. Okay.
Mm.
Sige. Eh, tatanong ko lang, yung slander by deed, kasi yun pala, ang intention mo is pahiyain yung tao, parang pwede mong ano yan eh, pwede yung mag-reflect sa iba-iba pang ginagawa natin kahit hindi na road rage ang pinag-uusapan eh.
Mhm. Oo. Correct. Yung pagsampal sa isang tao actually ay slander by deed, hindi siya physical injuries.
Oo. Mm. Mhm.
Kasi ang layunin nun hindi naman manakit kung hindi parang it's a statement to humiliate eh. Kaya siya paninirang puri sa pamamagitan ng paggawa, slander by deed.
Ayun. Nako, wag.
Oh, nakakahiya yan eh, di ba?
Okay.
Pag
Oo.
Pero attorney, matanong ko lang, no?
sinampal ka, di ba?
Mm.
Kasi ang nababalitaan namin, nakipag-areglo daw itong siklista dun sa retiradong pulis sa presinto.
Mm. Oo.
Pag nakipag-areglo, pag may pinirmahan, Ibig sabihin ba nun wala nang kasong pwedeng i-file?
Pwede pa rin, no? Kasi tandaan natin na sa mga criminal cases sa Pilipinas, yung complainant talaga dito, gobyerno. Kaya ang title ng kaso sa atin, People of the Philippines versus yung pangalan ng akusado.
Versus.
So yung biktima, technically, ay testigo lamang ng gobyerno.
Ah. So kahit takot siya at ayaw niya na magsampa ng kaso, pwede pa rin si Attorney Raymond Fortun.
Pwede pa rin.
Kasi siya yung gusto eh.
Pwede kahit sino na kayang patunayan yung krimen. Halimbawa, kung patay ang biktima, o edi walang complainant.
Ah. Okay.
Hindi ibig sabihin hindi na maitutuloy ang kaso. Kasi merong medico legal, merong pulis na nag-imbestiga. Dito, may nag-video eh.
Oo.
So kung magtitestigo yon, ay kaya niyang patunayan yung pangyayari based on the video.
So, ibig sabihin, attorney, sabi mo nga kanina, basta kayang patunayan. So, kailangan ba testigo yung magsampa ng kaso? Kung halimbawa ayaw na nung siklista, kailangan ba somebody na nandoon sa mismong insidente o pwedeng katulad nga nito, isang abogado, si Attorney Raymond Fortun?
Technically, gobyerno ang nagsasampa ng kaso.
Okay.
Testigo lamang ang kailangan para patunayan yung offense.
Okay.
So, pwedeng yung nag-video, pwede siyang maging testigo.
Ayun.
Okay.
Mhm.
Okay. Attorney, paano kung nagkataon na gun ban nangyari yung incident?
Oo.
May additional ba na kaso yung driver?
Oo, kasi ibang offense, karagdagang parusa, karagdagang kaso, yung paglabag sa gun ban.
Mhm.
Mm.
Yung grave threats kasi hanggang 6 na taon, di ba?
Oo.
Yung paglabag sa gun ban, ano yan eh, 1 to 6 years din.
Mm.
Mhm.
Karagdagang parusa.
Grabe.
Mm.
Oo.
Ito pa, may isa pang insidente dito.
Sinuwerte pa ito.
Siyempre, kinuhaan yung video. Ay, kinuhaan ng video yung insidente. Ang kaso, hindi na makita ngayon ng video. Ang kwento nga raw, pinatanggal, pinababa yung video.
Oo.
Paano ba dapat ang reaction natin dito legally?
Oh, hindi kasi dapat nagpapatakot, no? Kasi legal naman yung pagbi-video eh. Hindi ka pwedeng makasuhan, walang paglabag sa <laughs> privacy rights dahil sa kalsada nangyari yung insidente.
Public place.
Public, so walang reasonable expectation of privacy.
Ah, okay.
So hindi siya pwedeng takutin, mali yun, no?
Gets. Oo.
Dapat panindigan niya na siya nag-video nun eh. Siya ang mag-authenticate ng video para magamit na ebidensya.
Namuntikan pa to, magaganban nga, di ba?
August 28
Baranggayan na eh.
Baranggayan.
ang gun ban eh, hanggang
Oo.
Oo eh.
November 29.
Oo nga. Talaga naman. Ito, napag-usapan yung video, no? Ito nga, yung siklista, yung damage dun sa kotse na UP raw kasi. Pero kung makikita dun sa video, hindi naman ganong kalaki yung impact nung bike, no?
Oo.
Pero matibay ba na ebidensya yung nakunan na video para depensahan yung siklista?
Yes, matibay na. Matibay na ebidensya kasi ang hinihingi sa kanya danyos para sa pag-UP, pero
Yes.
Oo, oo.
makikita sa video na hindi naman siya tumama doon sa kabilang
Grabe, oh.
Oo.
side at wala namang nakitang UP.
Mhm.
Admissible as evidence yung video, no?
Mm.
Under Section 12 ng Data Privacy Act, exemption yun eh. Hindi na kailangan ng consent ng mga nasa video kapag gagamitin ito para sa pagsasampa ng
Mm.
May
kaso.
Ayun.
attorney, ano, para lang no, sa mga manonood ngayon, no, pag sila naka-encounter ng ganito na medyo mainit yung ulo, ano bang paalala po ninyo na gagawin namin? Kasi minsan, nababalisa na kami, hindi na namin alam gagawin.
Tama,
Ano ba?
Tataranta na.
totoo.
Ano ba yung number one? Ano ba yung dapat hindi namin gawin?
At para namin mapoprotektahan ang aming sarili?
Dapat as much as possible, do not provoke. No?
Okay.
Para i-minimize natin yung pagtatagpo ng dalawang mainit na damdamin. So avoid confrontation. Kung pwede, i-document, i-video, i-record para ma-prosecute, makasuhan later on.
Okay. Kalma lang.
Kalma lang.
At
Mag-document, mag-ebidensya.
Ayun.
Kuha ng resibo.
Wait lang, eh, paano kapag nagagalit?
Nandiyan na yung mga...
Halimbawa, nilabas ko yung phone ko, nag-video, pero yung isang tao biglang nag-init yung ulo na nakitang video.
Kasi, hindi, nangyari sa amin yun na nabangga kami, kinuha yung phone ng kasama ko, tapos nilagay sa floor.
Oh.
Oh, yun.
Pwede ba yun habang nagbi-video?
Kaso yun.
Ay, ano
Oh.
Kaso yun, oo.
naman yun?
Kasi yung gamit mo, personal yun, malicious mischief yun.
Oo.
Kung ang layunin niya, inisin ka, sirain yung gamit para di mo magamit na pang video.
Pero kailangan may physical touch.
Maganda yan.
Hindi na, yung gamit ang kinakailangan niya makuha.
Oh, personal property eh.
Naku, meron akong ebidensya.
Ah, yan na, yan na.
Oo.
Yan na, yan na.
Ayun, panlegal ba to? Part 2 yan. Maganda yan.
Okay, maraming salamat, Attorney Buko de la Cruz.
Oh, thank you,
Thank you, thank you.
Thank you,
attorney.
Thank you.
attorney.